Magandang buhay, San Joseño. Ngayong araw po ay magpapadala tayo ng kaunting tulong sa mga barangay na nasalanta po ng malakas na ulan nung linggo. Ito po ay nagdulot ng pagbaha at pagkasira po ng kanila pong mga tahanan. Tayo po ay mag-aabot ng konting relief goods sa mga barangay na nasalanta tulad ng Barangay San Rafael 3, San Rafael 1, Sapang Palay Proper at Barangay San Pedro. Ito po ang inyong Konsehala Vanessa Roquero. Marami pong salamat.
Masasabi ko, maraming maraming salamat po kasi po wala pong pinipili mga pangalan. Ayun po yung masasabi ko. Kahit na paano po naalala kami.
Salamat po, malaki pong tulong to sa amin, lalo pat hindi kami nakapasok dahil naglilinis ng bahay, naglalaba. Kaya malaking bagay po ito. Si Doktora Vanessa, maraming salamat naman, maraming salamat po sa tulong na naibigay po sa amin.
Sobrang napakalaking bagay po sa amin ito. Sa paningin ng iba, konting biyaya, pero para sa amin po napakalaking bagay kasi lalo po mga nabasa yung bigas namin, yung mga gamit. Saka, kumbaga, hindi na namin maibabawas na to sa mga, kumbaga, sa susunod na ipapasok ng mga asawa namin. Kaya po napakalaking bagay. Sobrang salamat po sa naibigay nyo at naalala nyo po kami. Thank you po.
Tas, Naglilimas ng tubig.
Ganun po.
Hanggang dyan, hanggang dito.
Hanggang dito. Maraming salamat po, Doktora Vanessa Roquero.
Sana po ay nakatulong po ang amin pong naibigay na mga bigas at kaunting tulong po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat.
Vanessa Roquero, kada San Joseño, tapat sa serbisyo.